Oh, saan ang punta ninyo?
Sasamahan ko na si Cristy sa prenatal check-up niya. Baka dumaan na rin kami ng hospital para kay Jeff. Tapos yung nurse mo, on the way home, interviewin ko na siya para makapagsimula na.
In short, busy yung asawa ko today. Kaya enjoyin mo muna yung me time mo. Hmm?
Actually, ngayon ko na naalala, may check-up din ako, Jordan. Mas urgent to kasi mas maselan yung pagbubuntis ko. Hindi ako pwede pumunta doon mag-isa.
Hindi mo pwedeng ipareschedule yan, Shai. Nakaplano na tong lakad namin eh.
And for your information, Shaira, kahit hindi maselan ang pagbubuntis ko, importante pa rin yung check-up ko today. Kaya kung kailangan mo talagang makita yung gynecologist mo ngayong araw din, eh di bakit di mo na lang isama si Yaya Meldy? Problem solved. May makakasama ka na.
Ayoko magsama ng yaya kasi hindi naman siya yung tatay ng pinagbubuntis ko.
Okay, edi bakit hindi na lang natin papiliin si Jordan? Hmm? Ano, babe? Kanino ka sasama?
Shai, pasensya ka na. Nakasagot na ako kay Cristy sa araw na to. Eh, pwede naman kita pasama kay Yaya Meldy. Okay?
Okay. Halika na. Excuse me.
Bye!
Bye, Ma!
Bye, Ma!
Huwag kasing makulit. Kumain na ba kayo?
Opo, Ma. Okay pa kami.
Basta, Ma.
Ah, okay. Good.
Oh, Shaira. Kamusta yung check-up mo? Kasama si Yaya Meldy, nakapag-bonding ba kayo?
Paano kami makakapag-bonding? Eh, wala naman siya ibang bukang bibig kundi yung teleserye yung pinapanood niyang kachipan.
Olive, ito nga pala si Shaira. Siya yung magiging pasyente mo for the next few months. Basta provide mo lang yung mga kailangan niya para maging smooth yung pagbubuntis niya, ha?
Yes, sir.
Olive, sana madasalin tsaka religious ka. Yan kasing aalagaan mo, medyo laging sinasapian yan. <laughs> Joke lang, joke lang.
<laughs> Huwag ka maniwala sa kanya. Alam mo ba, ang sweet-sweet ko kaya. Hindi ako tulad ng iba dyan na inggitera na, tapos insecure pa, at naanakan pa ng iba. <laughs> Joke lang din, joke.
At ngayon, na meron ka ng private nurse, pwede ka nang umuwi sa bahay mo. Hindi ba, Shaira?
Yes, Ma. Alam mo, babe, ihatid mo na rin siya. Kasi kailangan pa namin mag-general cleaning ni Mama. Baka may mga naiwang masamang ugali dito ng buwisita namin eh.
Halika na, hatid na kita.
Teka, sandali lang, magpapaalam lang ako. Thank you nga pala, ha, Cristy. Sana happy ka ngayon dito sa little victory mo. Pero huwag ka muna magpa-victory party kasi this is far from being over. Dahil sa susunod nating pagkikita, I will swear to you na ikaw naman ang uuwing luhaan at magiging talunan.
Are you declaring war?
Isn't it obvious?
Okay. Hindi ako natatakot sa'yo. Kahit anong laban pa yan, kahit saang lugar, hindi kita aatrasan.
Pwede tayo. Hatid na kita.
Let's go.
Iuwi mo na yan, Jordan.
That's my girl.
Okay ba, Ma?
Yes, of course, of course, of course. Wala siyang nasagot eh.